Ate, pwede po ba makahingi ng tubig at saka kahit mga tira-tirang pagkain po?
Oh. Ako, sorry, kasi hindi pwede ikaw sa loob. Okay lang ba, ganito na lang. Dadala kita ng tubig at pagkain, pero hintayin mo sa labas.
Naku po, salamat po ha. Sige po ate, labas na po ko, hintayin kita doon.
Okay, sige.
Ana!
Sir,
Ano to?
nanghihingi lang sir ng tubig.
Pinapasok mo?
Ay, sir, hindi po. Ako po yung pumasok dito eh.
Bakit ka pumasok?
Gutom na po kasi ako. Alam kong bawal po ako dito, pero hindi ko na po kaya. Ang sakit na po ng tiyan ko.
Bakit mo kinakausap yan, Ana?
Ay, hindi sir, nanghihingi lang naman po siya ng tubig. Wala naman po siguro masamang.
Anong walang masama? Ana, tinanggap ka namin dito sa restaurant. Kasi alam mo naman yung sinasabi ko sa'yo lagi, di ba? Huwag na huwag kang magpapapasok ng kahit na anong pulubi dito. Tignan mo yan. Ano yan, Ana?
Ah, sir, wag.
Ana, pinapahiya mo ba ako?
Hindi sir. Hindi sir.
Ana, kilala mo ako. Kilala mo ako magalit, Ana.
Sir, wag niyo na pong saktan.
Huwag ka sumabat. Isa ka pang pulubi ka? Nakikita mo ba yung restaurant ko kung gaano kalinis? Kung gaano kayaman yung mga tao na pumapasok dito? Tignan mo yung itsura mo. Ang baho mo!
So, sorry po.
At ikaw pulubi ka. Wala ka namang kapansanan, di ba? Malakas ka, nakakatayo ka. Ba't di ka magtrabaho?
Eh,
Lagi kang umaasa kasi sa limos. Lagi kayong pakalat-kalat sa daan, hinihingian niyo yung mga tao. Kaya niyo naman magtrabaho, di ba?
kaso sir, wala namang tumatanggap sa akin kasi wala po akong pinag-aralan tsaka pinandidirian po ako.
Ayun, bobo ka. Yun yung dahilan. Kaya walang tumatanggap sa'yo. Kasi bobo ka. Hindi ka marunong dumiskarte. Hindi naman kailangan maging edukado para magkapagtrabaho eh. Puro ka limos. Asa ka sa limos.
Teka sir, sumusobra na po ata kayo.
Isa ka pa, Ana. Hindi pa tayo tapos ah. Mamaya kakausapin kita. Paalisin mo na yan sa harapan ko.
Sige po. Ay,
Ate, ito, dinalan kita ng tubig at saka may natirang sandwich dun sa pantry.
Mm.
Ako, pasensya na yung boss ko ah, sa mga sinasabi niya kanina. Mainit ng ulo nun. Naku, siguro kasi pinagalitan ng management.
Ay, naku, wala po yun. Eh, sanay naman po talaga ako sa mga sinasabi ng mga tao sa akin kasi alam ko naman po wala akong patutunguhan eh. Tsaka parang wala na po talaga akong pag-asa sa buhay.
Ano ka ba? Baka ngayon lang yan. Di naman porket ganyan ka ngayon, ganyan ka habang buhay, di ba?
Pero Ate, ang bait niyo po. Sa lahat ng mga hiningan ko ng mga tao, ikaw lang po talaga yung tumulong sa akin. Nagbigay ng pagkain.
Eh, pagkain lang naman yan eh. Dapat free for all yan. Hindi naman siguro ikakalugi ng restaurant namin pag magbigay ako ng sandwich, di ba? Or tubig. Tsaka, libre lang naman maging mabuting tao eh. Tsaka malay mo, di ba? Nananiwala kasi ako na, pag gumawa ka ng mabuti, ibabalik sa'yo yun ng universe. Minsan, mas maraming beses pa.
Naku, ate, sana talaga, pagpalain ka. Kasi ang bait-bait mo.
Layo. Sarap ba?
Sarap na.
Ana!
Oh, sure.
Kanina pa kita hinahanap, andito ka lang pala. Ang dami kong customers ngayon doon nagsisidatingan pero wala ka. Kasama mo na naman tong pulubing to. Di ka talaga marunong makinig, Ana. Hindi mo talaga ginagamit yung kukote mo, ha? Simpleng utos hindi mo magawa, Ana.
Ah, naka-break kasi ako, sir. 10 minutes lang.
Saan galing yung pagkain yan?
Ah, ano yan, sir? Natira lang po. Actually, stale na nga yun.
Alam mong bawal yan, Ana, di ba? Alam mong bawal yan, di ba?
Opo, sir.
Ah, sir, babayaran ko na lang po. Manlilimos po ako tapos babalik ako dito. Bayaran.
Tanga! Huwag ka sumagot. Hindi kita kausap. Umalis ka nga dito! Ikaw, Ana. Ito na marahil yung huling araw mo sa kumpanya ko. Dito sa restaurant na pinagtatrabahuhan mo. Kasi, pinili mo na kung ano yung gusto mong gawin. Sama mo na yan. Mamalimos na kayo.
Yes. Sir, sorry, pero hindi niyo po ako pwedeng tanggalin. O, wala po ako ng trabaho. Kailangan, kailangan pong trabaho ngayon. Kung gusto niyo po, babayaran ko na lang po.
Wala akong pake. Umalis ka na. Sama mo yung pulubing best friend mo. Best friend na kayo, diba? Umalis na kayo dito.
Magandang hapon, Renz.
Magandang hapon.
Ayun. Gusto lang kitang tanungin, ano yung masasabi mo tungkol dun sa nag-viral na video?
Nag-viral na video?
Yes, yung kuha ng empleyado mo na tumutulong sa pulubi.
Oo. Oo, naalala ko na. Yung viral video na tumutulong kami sa pulubi, akin talaga yon. Inutos ko yon sa aking empleyado na si Ana na tulungan yung pulubi na nangangailangan nung gabing yon kasi gusto namin ipakita sa mga tao sa social media at hikayatin sila na tumulong din sa iba. Kasi lalo na bilang manager ng restaurant na to, ako yung nag-iisip lahat, di ba? So ako ang nag-uutos na tumulong tayo sa mga pulubi na pinagkaitan ng oportunidad para makapagtrabaho dahil wala naman pong masamang tumulong, di ba? So, Ako po yung nag-utos nun sa aking empleyado.
Sir, hindi po yan totoo.
Paano ka nakapasok dito?
Hindi na po importante kung paano. Gusto ko lang malaman niyo na mismo si Ana po yung kusang tumulong sa akin. Siya nga po, pilit akong pinagtatabuyan, pinandidirian. At nilait po ako, kaya po nawalan din si Ana ng trabaho.
Tumigil ka! Sinungaling!
Akin na nga yan. Ah, ma'am, kayo po yung nasa video, tama po ba?
Video?
Yung video na tinulungan kayo ng isang empleyado ng restaurant na to.
Opo.
Pwede niyo po ba sabihin sa amin kung ano po talaga ang totoong nangyari?
Sir, yung nangyari po nung araw na yun, pumasok po ako dito sa restaurant. Humingi po ako ng tubig. Pero nakita po kami nito. Tsaka inutusan niya po si Ana na paalisin ako. Pero si Ana po, sinundan niya ako at binigyan ng pagkain. Nakita kami ulit. Kaya wala na po trabaho si Ana.
Sinungaling ka!
Hindi ako sinungaling!
Umalis ka na dito! Umalis ka dito! Alis! Alis! Naku po, pasensya na po kayo sa lahat po ng mga nanonood ngayon. Hindi po yung totoo. Nagsisinungaling lang po yung pulubi na yon. Pinadala lang po yun ng kaaway para siraan kami.
Pwede ko po ba makuha na yung mic? At ayun na nga mga ka-POTG, kayo na po ang humusga kung ano ba talaga ang totoong nangyari.
Sir, pinatawag niyo daw po ako.
Oh, Renz, nandito ka na pala. Actually, pinatawag kita kasi gusto kong mag-congratulate sa'yo.
Nako sir, thank you po.
Sikat na sikat ka na. Sa katarantaduhan mo.
Po?
Ano yung kumakalat na video? Anong skandalong ginawa mo dito sa restaurant ko?
Sir, walang katotohanan lahat yon. Sa katunayan, ako po talaga yung nag-utos nun kay Ana na pakainin yung pulubi.
So, sino pala sa atin na nagsisinungaling? Ikaw o ako?
Paano nagsisinungaling, sir? Sinasabi ko sa inyo yung katotohanan ngayon.
Ako ang kumuha ng video na nag-viral.
Ate, dinalan kita ng tubig at saka may natirang sandwich dun sa pantry. Ako, pasensya na yung boss ko ah, sa mga sinasabi niya kanina. Mainit ng ulo nun. Siguro kasi pinagalitan ng management. Ay!
At salamat sa'yo. Ang dami kong nabasa ang reviews sa restaurant ko. Ang bastos ng manager ng POTG Cafe. Tanggalin nyo na. Salbahe ang manager na to, bastos sa mga customer na mukhang mahirap. So sila ba nagsisinungaling din?
Hindi yan totoo, sir. Hindi talaga yan totoo.
Pasalamat ka. May isang taong nagligtas ng restaurant ko. Ana, Eden, Sila ang nagligtas ng restaurant ko. Dahil sa video, naging sikat ulit ang restaurant ko. Dahil sa kabutihang loob ni Ana. At nakita mo naman ang mga reviews. Ang daming taong nagtiwala ulit at bumalik ang ganda ng reputasyon ng restaurant ko dahil sa kabutihang loob niya. Para dyan, Ana, hindi kita pinatawag para i-hire ulit. Pinatawag kita kasi gusto kitang maging business partner ko.
Talaga, sir?
Oo, you deserve it.
Thank you po. Thank you.
At ikaw, Renz, nakakahiya ka. Pwede ka nang umalis sa harapan ko at sisiguraduhin ko na wala kang matatanggap na trabaho kahit saang restaurant.
Sir,
Umalis ka na.
ang tagal ko pong
Umalis ka na! By the way, maraming salamat at kundi dahil sa kabutihan loob mo, siguro baka nalugi na tong restaurant ko. And Eden,
Sir?
gusto mo bang magtrabaho sa restaurant ko?
Ah, sir, syempre naman po. Eh, dati pa po ako nag-a-apply ng mga trabaho kaso hindi pwede.
Dahil dyan, Eden, tanggap ka na. Magsisimula ka na mamaya.
Mamaya! Mamaya!
Mamaya.
Mamaya! Ngayon po!
Yes. Ana, bigyan mo siya ng uniform and magsimula ka na mamaya.
Naku po, sir.
Congratulations.
Maraming salamat po, sir. Naku, kung hindi po dahil kay Ana, siguro hanggang ngayon, namumulubi pa rin ako.
Hindi na mangyayari yon. So, let's start.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you po ulit.
Yes.